Ayusin natin yung ating drone. Yung isa ginamit ni Miguel. Hindi pa binabalik. Okay, lalagay natin yung, ayan, may extra tayong engine. Powerful yung engine na yan. Ayun yung isa. Nandoon sa sulok. So, ayusin natin to. Kakabit natin yung camera niya. Charger. Ito yung camera. Ito, sensitive ito. Ayan. Ayan yung signal ng camera niya. Automatic yan. Kakaway ka lang. Ito yung propeller protection. Ito yung stand. Ayan yung stand.